Nandito tayo ngayon sa Parola, dito sa lighthouse ng Apo Reef Natural Park. Tara, akyatin natin ang parola ng Apo Reef. Uh, masarap dito. Malakas ang hangin at uh, maliwalas ang paligid. Ito ang uh, ipinagmamalaki ng ating bayan na isa sa ating mga tourist destinations ng bayan ng Sablayan at ng Barangay Santa Lucia, siyempre, ang Apo Reef Natural Park. Welcome to Apo Reef Natural Park!
Dawata ning akong kamot, kuyog ta, walay makapagong. Kadasig ang gipaabot, ayaw na naglingi sa luyo.
Ano? Oh, ito. Tingnan nyo.
Unsa paghihuwat, dungan na taglayat.
Iba't, iba't ibang uri ng mga species ng bakawan uh, sa tanging sa Apo Reef.
Gikan sa kagabi pasuhop, ayaw buhining akong kamot sa duha tulo.
Sarap ng hangin!
Managa na ta karon ngadto sa kaugmaon pasubang, hangtod sa hangtod sa kahangturan. Ngadto sa kaugmaon pasubang, hangtod sa hangtod sa kahangturan. Ngadto sa kaugmaon pasubang, hangtod sa hangtod sa kahangturan.